Matatandaang bukod sa two hundred million dollars na premyo, isa sa mga inaalala ni Saul Canelo Alvarez ay ang more than twenty pounds na pwedeng ikarga ni David Benavidez sa mismong gabi ng laban, kaya't nag-aalangan si Canelo na palagan itong si David Benavidez. Pero matapos marinig ni David Benavidez yung pahayag na yon ni Canelo, agad na sinabi ni David Benavidez sa mga panayam sa kanya na willing siya magkaroon ng rehydration clause sa laban, kung saan pwedeng magtakda si Canelo Alvarez ng kung ilang pounds lamang ang pwedeng i-rehydrate ni Benavidez, tulad ng ginawa noon ni Canelo kay Sergey Kovalev. From one hundred seventy-five pounds, nilimitahan ni Canelo si Kovalev ng hindi lalagpas ng one hundred eighty-five pounds. Which is taliwas sa mga tradisyonal na laban kung saan ang boksingero once na makuha ang weight limit sa kanilang dibisyon, eh pwede na silang magpalobo sa kung anumang timbang ang gusto nila. Ayon sa ama ni Benavidez, sa katunayan daw maging sila Caleb Plant, Demetrius Andrade ay may mga partidang hiningi kay David Benavidez at upang matuloy ang laban, lahat yan pinagbigyan nila, kaya handa silang pagbigyan din si Canelo sa gusto nitong rehydration clause. Pero sa bagong panayam kay Canelo Alvarez ng Fight Hub T V, sinabi ni Canelo Alvarez na kahit pa may rehydration clause ang laban, eh hindi niya lalabanan si Benavidez. Which is bad news para sa mga hardcore boxing fans at kung bakit daw ayaw ni Canelo labanan si Benavidez kahit may rehydration clause pa ang laban, ito daw ay dahil magiging palusot lamang ito ni Benavidez sakaling talunin ni Canelo si Benavidez. Tulad ng ginagawa ngayon ni Ryan Garcia kay Gervonta Tank Davis. Sinasabi niyang natalo siya kay Tank Davis dahil sa rehydration clause, dahil pigang-piga umano siya sa laban. Pakinggan po natin mismo si Canelo Alvarez.
David said he's open to a rehydra- rehydration clause.
And then what? And then what?
Is that something, is that?
You're gonna talk about that, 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 that clause. When I beat him, they're gonna say, oh, they put me that clause. So nothing to nothing to do with that fight.
Samantala sa iba pang balita mga amigos, former pound for pound king Roman Chocolatito Gonzalez magbabalik boxing sa July twelve. Ito po ang kanyang inanunsyo sa naging press conference sa Managua, Nicaragua. Isang homecoming fight para kay former pound for pound king. So ibig sabihin mga amigos, sa Nicaragua gaganapin ang laban sa July twelve ni Roman Chocolatito Gonzalez. At heto pa mga amigos, posibleng Pilipino daw po ang kanyang makalaban. Kasi heto po ang sinasabi sa report, five different opponents are on the table for Roman selection including countries like Mexico, United States, Panama, and Philippines. The historic night is billed as Regreso a Casa or Homecoming. At ang mga Pinoy fighters na medyo malapit sa rankings ni Roman Chocolatito Gonzalez ay sina J R Raquinel, number five sa W B C, Jade Bornea, number seven sa I B F, at K J Cataraja, number four sa W B O.